Tol.
Magandang umaga, Cecil. Magandang umaga sa ating mga taga-subaybay. Tayo ngayon ay naghahanda na naman, papunta tayo.
Oo.
First time ko makakaalis ngayong linggong ito, papunta po tayo sa Legazpi City sa Albay.
Mhm. Ah, Legazpi City, Albay.
At, opo.
Uy, ang sabi pala, Sentol, ng PAGASA, baka over the weekend, eh, magkaroon ng epekto sa Bicol.
Yung papasok.
Yung bagyo, bagyo na eh, Sentol eh.
Ay, nako. Yan na nga, si ano, Aghon.
Oo. Aghon, Aghon, Sentol.
Aghon.
Naging ganap ng bagyo yung namumuong sama ng panahon.
Oo. Bicol Region tsaka Eastern Visayas tomorrow.
Yes. Opo, opo.
So, papalapit talaga doon. Eh, siguro naman by tomorrow ay papaalis, babalik na ako kasi magsisimula na yung ROTC Games sa Bacolod City.
Mhm. Ayun.
At doon naman tayo, yung ROTC Games simula sa May 26 hanggang June 2.
Ah. Ay, oo nga pala, ROTC Games. Mhm.
Ito po ay buong Visayas. Lahat ng ROTC cadets na sasali, kailangan ROTC cadet ka buong Visayas region mula Cebu, La Panay, buong Visayas po yan, Bohol, Negros.
Mhm.
So makikita-kita po lahat sa Bacolod dyan sa napakaraming events at inaasahan natin na maraming dadalo. Nung isang araw, ang balita sa akin, mahigit 3,000 na eh ang kasali sa iba't ibang events.
Ah. Mhm.
Meron ding Miss ROTC Visayas 2024 doon sa Bacolod City.
Oo, ang laki ng parang may tarpaulin yata yan nakita ko sa may EDSA eh, yung ROTC Games na yan, Sentol.
Ay, oho.
Mhm.
Tapos Zamboanga, tapos Cavite, tapos National Championships na.
Ayun. At eto na, Sentol, nasa linya na po ng ating komunikasyon via Zoom pala, itong Cabinet Secretary ng Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao, si Sir Mohd Asnin Pendatun. Magandang umaga po, Secretary.
Magandang umaga po sa Ma'am Cecil and Senator Tol at sa lahat po ng ating mga tagapakinig sa Usapang Tol. Assalamualaikum, isang pagbati po ng kapayapaan sa inyong lahat.
Maraming salamat. Magandang umaga po, sir. Magandang umaga. Kumusta dyan sa mga kababayan natin sa BARMM?
Ang buti naman po, Sentol, we are now currently in the last full year of the extended transition period and we are happy to report to you na considering na kayo ho talaga yung nag-champion nung extension bill, no?
Oho. Opo.
Oh.
Hindi lang ako nakapunta nung isang Lunes o nung meron kayong parliamentary session na tayo na importante.
<laughs>
Hindi ako makaalis. Ha? Pasensya na po. Pakisabi na lang sa mga kasama natin dyan. At gusto ko rin mag-ulat sa inyo, approve na yung ating Sharia law. So ituloy niyo po, sir, yung sinasabi niyo.
Mhm.
Yun nga po, Senator Tol, no, and since it's the last full year of the transition period na ho, we're happy to report to you as the champion of the Bangsamoro, essentially in the Senate, na limang priority codes na ho, along with the 53 other important legislations ang ating pong naipasa. At dalawang special or important codes na lang ho yung natitira, yung Revenue Code at saka po yung Indigenous Peoples Code. At ito naman po ay naisubmit na ho natin sa Parliament at kasalukuyan pong binabalangkas sa ating pong parlamento. So we hope.
Ay, yung dalawa, under study na ng parliament. Yeah. Sir, ay.
Opo, opo.
Okay, ang galing na. So, nakumpleto na natin.
Second reading na po, Sentol.
Electoral code, the local government code, the administrative code, et cetera, et cetera. Very good ho. Napakaganda po nun. At tuloy niyo po.
Yes, Sentol. And yun nga po, we have also been preparing for the first parliamentary elections na ho. So naisabatas na rin ho natin yung pag-determine ng parliamentary districts for the BARMM, considering yung parliamentary setup po ng ating election. No? So essentially, we're completing the last pieces of the puzzle, so to speak, para ho prepare tayo sa regular election next year, inshallah.
Ayun. Ito pong hindi pa naintindihan masyado ng ating mga kababayan, Cecil, merong 63 barangays doon na nagkaroon ng plebisito.
Mhm. Mhm.
Ito po ay dating sakop ng North Cotabato. At yung 63 barangays ay bumuo po, sir, ng ilang munisipyo?
Walong munisipyo po, Sentol, ang kinreate po natin out of the 63 barangays.
Walo. Oh.
At
So, bubuo po sila ng isang probinsya.
yung po, Sentol, mukhang kailangan ho namin yung tulong na naman ho ninyo <laughs> kung magke-create ho tayo ng province because act of national government, act of Congress ho, wala na ho sa BARMM.
Ayun, oho.
But on our level, hanggang municipality ay pwede ho nating i-create. So we created the 8 municipalities na ho.
Hmm.
And in the future, if we can constitute it to a province, eh, mangiistorbo na naman ho kami. <laughs> Sentol, manghihingi na naman po kami ng tulong.
Opo, ipadala niyo sa akin yung ano, ipadala niyo po sa tanggapan ko yung resolusyon ng COMELEC na nire-recognize na yung creation noong 63 into 8 LGUs para
Sige po.
Mhm.
maaktuhan po natin yan at handang-handa po tayong tumulong dyan. Alam niyo naman, noon pa man ay talagang tumutulong tayo kahit ngayon sa mga kapatid natin na paalis. May mga kapatid tayo, Cecil, na paalis ngayong May 30.
Mhm.
Papunta po sa Mecca.
Oh, Hajj.
Marami, marami po tayong tinulungan na galing sa Bangsamoro para makalakad na.
Ah.
Iba ho, nasa Maynila na ngayon. At naghahanda na dito sa kanilang paglipad papunta sa isang napakahalagang lifetime activity, Cecil.
Sa Hajj, ano yan, no? Mecca. Hajj pilgrimage. Mhm. Mhm.
Cecil, baka may katanungan ka kay sir?
Apo. Secretary, yung lang BARMM, eh, kasama rin po sa mga naapektuhan ng El Nino eh. Doon po sa datos mula sa NDRRMC, marami-rami po pala itong mga barangay na apektado, 301 na barangay, tatlong probinsya, tatlong probinsya at 9 na lungsod at bayan po yung nasa state of calamity. Yun lang po mga naipaabot na tulong na dun sa mga apektadong magsasaka at mangingisda, sir.
Correct po, Ma'am Cecil, no? At least 32,000 hectares po yung affected na agriculture lands ng BARMM at nasa 34,000 families po yung severely affected dahil po dun sa El Nino.
Wow.
So nag-roll out na ho tayo nung tulong through yung relief assistance para ho yung pang everyday na pangangailangan ho ng ating mga affected na families and farmers, fisher folks, ay matugunan ho natin. And we are also rolling out na ho yung pong ating mga short-term na livelihood options for our affected families. So after tomorrow, we will be going to Tawi-Tawi ho para ho maipamigay na rin ho yung iba pa pong tulong sa ating pong mga apektado mga fisher folks. So we've been doing this and also preparing already for the La Nina na paparating na rin ho.
Yun. Eh, may bagyo na nga ho eh, at nasa sa may area po ng Hinatuan, yung huling lugar na batay po dun sa huling forecast ng PAGASA. Nakakaranas na po ba ng pag-ulan sa mga area po ng BARMM, Secretary, nitong mga nakaraang araw?
Yes po, Ma'am Cecil and Sentol, for the past few days ay nakakaranas na ho kami ng ulan. At in fact, sa kasalukuyan ho kung saan ho ako ngayon, medyo makulimlim. So siguro gawa na rin ho nung bagyo ho na pumasok sa ating area of responsibility.
Bagyo. Okay po. Lastly po on my part, Sentol, meron pong panawagan eh, yung mga ilang mga residente ng Marawi, yung mga bahay na nasira, yung kanilang mga ari-arian na nasira, ng karampatang compensation. Yun, at yun po ay suportado ng alkalde ng Marawi. Ano po ang inyong tugon doon, Secretary?
It's been 7 years since po nung nangyari yung unfortunate na Marawi siege.
Yes po.
At the Bangsamoro government ay nag-create po ng special program called the Marawi Rehabilitation Program. Marami na rin pong naipamigay na tulong at lately ho, yung Marawi Compensation Board ho natin ay nagbigay na rin ho ng mga assistance, no, at yung commensurate na mga financial assistance para ho dun sa ating mga kababayang extremely affected. But we understand na meron pong naging usapin patungkol ho dito at this is being currently being reviewed. But on the case of the Bangsamoro government, patuloy po yung pagbibigay natin at pa-prioritize ng assistance and programs for the affected ng MRP. Yesterday, we had a meeting to continue ho yung pagbigay ng mga construction materials, pagbigay ho ng iba pa po mga infrastructure needs ng ating po mga kababayan na hopefully ay makatulong sa kanilang pagbangon at makarecover at maibalik yung dating sigla ng Marawi City.
Okay po.
Tayo naman ay full support po dyan sa pagbangon ng Marawi at Secretary Pendatun, eh, kumusta mo na lang kami?
Salamat po.
Kaya Chief Minister, sabihin mo na lang ay long time no see at babawi po ako doon sa hindi ako nakadalo.
Ay,
Pasensya na po nung huling napakahalagang pagpupulong niyo.
teka.
Muli po, sa ngalan ng programang Usapang TOL, nagpapasalamat tayo.
Eto, Sentol. Oo.
Opo.
Eto, Sentol, may pahabol lang na tanong kasi meron palang BARMM Airlines na. Yan po yung kauna-unahang airline na nag-ooperate sa BARMM.
Yes, congratulations. Oho, oho.
So, ano po ang magiging implication po nito, especially po sa sektor po ng tourism ng BARMM?
Yung Bangsamoro Airways ho, yun po yung first na locally operated, no, na airlines here in the region. At laking tulong ho ito sa ating pong pag-boost further ng ating tourism. At ito po yung sektor nung ating region na napansin ho namin talagang malaki yung improvement simula ho nung nagkaroon ng autonomous government. So sa kasalukuyan mo, meron na ho tayong 231 na tourist destinations accredited by the Ministry of Trade, Investment and Tourism. At yung it ranges from historical landmarks to beautiful beaches, no? Beaches that would arguably, no, rival yung beaches in Boracay, in Palawan, at kung hindi man ho ay mas maganda pa.
Wow.
In fact, I was there a few days ago. At yung ibang pong mga islands na ito, Sentol, ito mga no man's island to before eh. Kasi they were used to be a
Napakaganda doon.
Ganda.
Oho.
kuta ho ng mga extremist group, gaya po ng Abu Sayyaf. At ngayon po, nabibisita na ho namin freely at nung bumisita ho ako sa isang island sa Sulu, may nakasabay ho kami na galing hong Manila. So ito po ay mga everyday indicators ho na yung pong kapayapaan ay unti-unti na ho talaga nating nararanasan at nararamdaman ho.
Ayun.
Yun. Well said, Secretary Pendatun. At muli, maraming salamat sa pagdalo sa ating programang Usapang Tol. At anytime po, bibisita ako sa inyong lugar. Matagal na ho kung hindi nakapunta. Maraming salamat. Nakapanayam natin si Secretary Pendatun ng BARMM Region.
Yan.
Cecil?
Yes po, maraming salamat po, Secretary. At magbibigay daan po muna tayo sa maikling commercial break. Ang oras po sa buong Pilipinas, ganap ng 6:42 ng umaga.
That time check was brought to you by Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo.